Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Ayan, welcome back sa ating kusina mga ka-club. Mondays are even more special dito sa Good Morning Club dahil tuwing Lunes mga kapatid, tuturuan namin kayong mag-recycle ng inyong mga weekend leftover food. At para sa mga may mga natirang spaghetti at roasted chicken, i-recycle po natin yan. At gagawin natin ngayong umaga ng spaghetti ala sopas. So eto na po ang ating mga kakailanganin. Siyempre, mantika. Meron po tayong tubig. Gagamit din po tayo ng carrots. Meron tayong sibuyas. At yung ating uh, natirang chicken, hinimay na po natin ito. Gagamit din tayo ng konting bawang, evaporated milk, konting patis, paminta, at yung natira po nating spaghetti. So make sure lang ha na hindi pa ho panis yung ating spaghetti kasi alam naman natin na napakabilis mapanis ng spaghetti. So i-check natin mabuti yan bago natin po siya i-recycle. So ang una po natin gagawin ay igisa ang ating carrots dahil alam natin medyo matagal pong maluto ang carrots. So unahin natin siyang igigisa. At ulit, mga misis, ha, huwag niyong kalilimutan na ang sikreto para mapakain niyo ng gulay ang inyong mga chikiting, liitan niyo lang ang hiwa. So isusunod na natin kaagad dito yung ating pong sibuyas at yung ating bawang. Actually, itong ginagawa natin to, ito rin yung uh, tamang proseso ng paggawa ng the usual na sopas. Kaya lang nga, this time, yung sopas kasi natin, ang pin ay yung spaghetti or yung noodles na gagamitin natin, ang pinanggalingan ay ang niluto natin over the weekend na spaghetti. So kung medyo nagsawa na kaagad ang inyong mga chikiting, the next day, pwede nyo nang gawing sopas para iba na ulit ang ihahain ninyo. So yung chicken, hindi naman na kailangan ng masyado pang flavor kasi nga flavorful na siya mula dun sa naging timpla natin a day before nung niluto natin siya at ni-roast na chicken. So antayin ko lang medyo maluto yung ating uh, carrots. Yung iba nga ginagawa dito, nahaluan pa ng hotdog, pwede rin po para mas masarap sa inyong mga chikiting. Pwede itong pang agahan nila, pwede rin pang merienda. Ako madalas ginagawa ko to for merienda, tuloy-tuloy na hanggang dinner na yon. So gaya nga ng sinabi natin kanina sa opening nung kasama natin kakwentuhan si Paolo, sabi nga niya, hindi siya sanay na parang yung tomato sauce. Oo nga, di ba? Pero pwede namang uh, mabawasan yon sa pamamagitan ng paglagay natin ng evaporated milk. So madalas din ginagamit sa ganitong recipe, si Mama Dal ko madalas magluto nito, uh, elbow macaroni ang uh, ginagamit na noodles. So pagka po napansin ninyo na medyo naluto na yung ating carrots, uh, lalagyan na po natin ito ng konting tubig.
So yung iba naman, para mas malasa, may mga ilang groceries na ngayon, meron na po silang mga available na chicken stock na ready-ready na, naka-tetra pack na siya. Yung iba, mabilis. Meron na palang ganun ngayon sa market, no? Nagulat ako, nakita ko kahapon na nag-grocery ako. So, meron na pong ganun na pwedeng gamitin nyo para sa mga paggawa ninyo ng mga pa- paboritong sopas. So, tatakpan ko lang sandali. Pag lumambot na yung carrots, tsaka naman po natin idadagdag yung ating pong gatas. At kung mapapansin nyo, hindi tayo gagamit ng asin. Ang gagamitin natin to give flavor ay uh, konting patis. So, lagyan natin ng konting ring paminta. So, alalay lang po sa paglagay ng patis, mga Mars, ha? Kasi pwede naman din na pagka kumakain na sila, tsaka na nilalagyan ng uh, pa- patis kung gusto ng mga anak po ninyo na medyo maalat. Pero as much as possible, dapat huwag masyadong maalat. Yung paminta, ganun din po, pwedeng idagdag na lamang yon. So papakuluin lang natin to ng mga ilang minuto. Pag kumulo na po, tsaka natin ilalagay na yung spaghetti kasi sandaling-sandali na lang yon kasi uh, luto naman na yung ating noodles. So hindi naman natin siya kailangan ng ibabad ng matagal or antayin na maluto or kumulo ng matagal yung ating sopas. At eto na mga Mars, ang buena mano nating weekend recycled dish na spaghetti ala sopas. Eto na po siya. At para bigyan naman tayo ng helpful nutritional information tungkol sa ating recipe, makakasama natin si Miss Joy Buenviaje, isang nutritionist. Hi, Miss Joy!
Hi, good morning.
Hello, hello again.
Hello.
Oo, pag-usapan nga natin saan bang mga nutrients mayaman itong ating recipe na ginawa today.
Okay, nakita ko na ginisa mo muna yung carrots sa oil, no?
Mm-mm.
So, mainam na ginisa yung carrots dahil mas nagiging mabisa yung vitamin A dun sa carrots dahil ah, mas nagi- na-enhance ng fat yung vitamin A sa carrots.
Oo. Yes. Oo.
And then, this dish is also rich in protein dahil sa nilagay mong ah, chicken. And this is also a source of yon.
Oo. Tapos meron ng giniling din yung spaghetti. Oo.
So, ah, nilagyan mo rin ng, eh, of course, yung spaghetti, it is rich in carbohydrates.
Mm-mm.
So, yung vitamin A coming from carrots, hindi lang siya mainam para ma- ah, maging malinaw yung paningin.
Mm-hmm.
Important din yung vitamin A para mas maging strong yung immune system.
Okay. So bakit yung mga nutrients dito, eh, kumbaga, eh, hindi ba yun nababawasan kapag ka niluluto na natin? Parang ganon?
Yung mga nutrients na nasa dish na to, kagaya ng vitamin A and protein, pati carbohydrates, ito yung mga nutrients na hindi madaling mawala kapag niluluto.
Oo. Mm-mm. Ah, okay.
Pero yung ibang nutrients kagaya ng vitamin C and B vitamins, madaling mawala.
Mm-mm. So wala naman tong kung kunyari ikaw ay medyo may edad na, hindi naman to pagbabawal sa'yo or babawasan lang yung milk.
Actually, Actually, okay nga siya para sa mga may edad dahil it is easy to digest.
Yes, oo.
And it is relaxing and warm, especially ngayong rainy season.
Tag-ulan, oo. Ah, so hindi naman ito, wala naman masyadong edad na pinagbabawalan to. So kahit bata at may edad, pwedeng-pwede sa recipe na ito.
Wala naman. Oo, pwedeng-pwede sa kanila.
O kita nyo nga naman mga Mars. Abay, tawagin na natin ang huhusga ng ating niluto ngayong umagang ito. <coughs> Siyempre pa, walang iba kundi si Mamu. Ayan na.
Yan!
O, kita nyo naman mga Mars ha, sa konting creativity lang sa kusina.
Nasaan ang barkada?
Ito na ibibigay ko sa'yo yung bagong luto.
Yes.
Sa konting creativity lang sa inyong mga weekend leftovers, eh magiging instant yummy dish na siya.
Tayo. Ay, dalawa na lang tayo. <laughs> Ay, tama-tama, Chang.
Ay, oh.
Diba, long noodles, long life, spaghetti. Babati natin ating kaibigan na si Nona Orozco oh, of Merrell and Skechers.
Ay, Nona! Ha, of Meryl!
Happy birthday, Nona.
Happy birthday!
Thanks for your gregarious personality and generosity. Kakaiba ka.
Yes!
Nag-iisa ka, Nona Orozco.
Oo, happy, happy birthday!
Happy birthday. Wala si Yeng dito eh. Dapat tatlo tayong babate.
Oo nga, tatlo kaming kaibigan ni Nona.
Uh, hi, Nona.
We wish you good health, Nona, always. O, salamat, Miss Joy.
Yes.
O, eto na.
Yan na.
Teka, te, kukunin ko lang yung aking ano, ayan, pangkuha ng...
Al alin dito? Char, oo. Baka kutsilyo maibigay ko sa'yo.
Oo. Oo, maraming salamat, Miss Joy.
<laughs> Ah, ah.
At yan na, eto na, mga Mars, ang ating, eto, sinasando ko na, ang ating masarap na masarap na spaghetti ala sopas.
At dahil mainit sa Chang, baka mapaso ko, babasahin ko muna ito.
Ayan na.
<laughs> Samantala, para sa mga ikakasal ngayong taon, kagabi nga ikinasal na sina Richard Poon at saka si Maricar.
Oh. Oh, oh. Congratulations kay Maricar.
Correct, congrats sa inyong dalawa.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.